Yan po nakikita nyo ngayon guys, yan po yung New Washington Port at saka New Washington Public Market. So ngayon guys, pasok tayo dito sa New Washington Port. May gate po siya guys kasi naka-close po yan paggabi. Yan po, meron na pong bagsakan sa New Washington Port. Yan, napakalawak na area. So huwag kayong mag-alala guys kasi yung mga sasakyan na yan, aalis naman yan kapag merong mga barge na nakadaong may barko. Wala naman sila dyan. Yan po yung other side ng New Washington Port. So nakita niyo naman guys, napakaaliwalas, 'di ba? Kung taga dito ka sa New Washington at hindi ka pa makauwi-uwi, mamimiss mo talaga yung lugar kasi sobrang daming memories dyan guys sa New Washington Port na yan, 'di ba? So tapos guys, yung simbahan natin dito sa New Washington, bagong renovate na rin. Kita nyo naman, napakaaliwalas talaga ng simbahan guys. Ayan. At napakaganda ng lugar. Tapos guys, dito sa plaza ng New Washington, dito nyo rin makikita yung rebulto ni Jaime Cardinal Sin. So kilala nyo naman siguro guys si Jaime Cardinal Sin, diba? Tapos meron ditong lagoon guys. Ayan po, sa ngayon kasi walang tubig. Pero may mga isda dyan guys. Ah, dati nakita ko dyan merong koi na nakalagay. Tapos yung bangka na yan guys, yan po yung nanggaling sa Pinamucan, New Washington, dun sa kabilang isla guys. Yan po yung mode of transportation nila dun guys para makatawid sila papuntang bayan ng New Washington. Yan po yung New Washington Town Hall na bagong gawa rin po. Kita nyo naman, bagong-bago talaga. Tapos ayan guys, alam ko familiar kayo dyan kasi yung stage na yan guys, hindi pa naman yan uh, binabago. Yan pa rin po yung stage mula dati. At ayan po, meron lang uh, baseball uh, court na ginawa. Yan para sa mga bata guys, para sa mga gustong mag-baseball. Ayan, so yan oh, yung plaza guys, napakaganda talaga. Napakaaliwalas. At malaking bagay talaga to guys yung ginawa ng bagong mayor ngayon guys, kasi pinagawa niya ng playground yung mga bata. Kita niyo naman no, meron ng playground yung mga bata. O, di ba? Dati wala yan eh. Ano, plaza lang talaga. At yan po yung ano, malawak na karagatan ng bayan ng New Washington. Kita niyo naman guys, napakaaliwalas. Yan, sagana sa yamang dagat guys. Kaya nga siya tinawag ng uh, Seafood Capital of Aklan. Tama po ba? So ayan guys, oh, ang ganda talaga tingnan ng view, di ba? Napakaaliwalas lang ng lugar. Lalong-lalo na guys, pag nasa personal ka talaga, nandito ka, ma-amaze ka talaga kapag uh, matagal ka nang hindi nakauwi. Ayan, mamimiss mo talaga yung lugar. Ayan po yung seafront. Ayan, malapit na po yan guys sa baybayin ng New Washington. Diba? So napakaganda, napakaaliwalas ng lugar. Sana po yung nag-enjoy po kayo dito sa pinakita ko sa inyo guys. Maraming maraming salamat po. Please like, follow, and subscribe.